Di ba, sweldo mo kahapon? Pahiramin mo naman ako ng 150.
Ah, kuya, wala na akong pera.
Kasasahod mo lang, wala ka ng pera.
Magkano ba kailangan mo?
100 lang.
Meron ako dito, oh. Ayan, utangin mo muna yan. May pera pa naman ako eh.
Maraming salamat, Mang Dodong.
Kung hindi lang tayo magkaibigan, hindi kita pahihiramin. Tan, tulungan mo ako!
Anong nangyari sa'yo?
Nakagat ako ng ahas! Tulungan mo ako!
Ayoko. Baka makagat rin ako ng ahas.
Kuya, baka may 100 ka dyan. Pahingi naman ako kasi may pupuntahan ako.
Kabibigay ko lang sa'yo ng pera. Sabi mo mag-apply ka. Ubos na pala.
Oo, kuya, naubos na. Kasi nag-process na ako ng mga requirements. Malapit na ako mag-umpisa.
Ah, mabuti naman. Para naman makakatulong ka na ng gastusin dito sa bahay.
Oo, kuya. Pag natanggap ako ng trabaho, makakatulong din ako sa'yo.
O ito.
Sige, kuya. Dito na ako. Salamat, ha.
O anong oras ka naman uwi? Puro kabarkada.
Saan na ba yun si Mang Dodong? Sabi niya, mag-iinom kami dito. Saan na ba yun? Ang tagal naman.
Saan?
Hoy, Mang Dodong!
May pera ako dito, oh. Ikaw nang bahala dyan.
Ah, sige. Antayin mo ako dito, ha.
Oo, bilisan mo.
Oh, wala ka bang pasok ngayon?
Ah, kuya, wala akong pasok ngayon. Kasi day off ko.
Di ba, sweldo mo kahapon? Pahiramin mo naman ako ng 150.
Ah, kuya, wala na akong pera.
Kasasahod mo lang, wala ka ng pera.
Pasensya na talaga, kuya, ha. Wala na talaga akong pera. Sige, kuya, may pupuntahan lang ako.
Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Andito nga ako nagpahangin. Wala kasi magawa sa bahay.
Baka may pera ka dyan. Pahiramin mo naman ako.
Magkano ba kailangan mo?
100 lang.
Meron ako dito, oh. Ayan, utangin mo muna yan. May pera pa naman ako eh.
Maraming salamat, Mang Dodong.
Kung hindi lang tayo magkaibigan, hindi kita pahihiramin.
Maraming salamat, Mang Dodong, ha. Sige, dito muna ako.
O sige, mag-ingat ka. Saan?
Hoy, Mang Dodong.
Andito ka pala? Kanina ka pa dito?
Bago lang.
May problema ako, San?
Ano yun?
Manghiram sana ako sa'yo ng pera. Baka may pera ka dyan. Peramin mo naman ako kahit 200 lang.
Na, wala akong pera ngayon. Hindi pala tayo ngayon makapag-inom.
Hindi, wala akong pera eh. Sunod na lang tayo mag-inom.
Sige, alis muna ako.
Saan ka pupunta?
May pupuntahan ako.
Ah, sige.
Mang Dodong TV, Mang Dodong TV. Weird Mang Dodong TV. Dodong TV.
O ano? Wala ka bang balak sa buhay mo? Puro kang ganyan. May trabaho ka, pero hindi mo iningatan. Puro ka kasi barkada.
Sige lang kuya, mayroon na rin naman akong inaplayan.
Ito, bumili ka ng bigas.
Aray! Ah! Nakagat ako ng ahas! Tan! Tulungan mo ako!
Anong nangyari sa'yo?
Nakagat ako ng ahas! Tulungan mo ako!
Ayoko! Baka makagat rin ako ng ahas.
Bumalik ka dito!
Brad, Brad! Yung kapatid mo, nakagat ng ahas.
Ano? Nasaan na?
Nandun sa likod.
Ah!
Oh, kapatid ko! Ano nangyari sa'yo?
Kuya, nakagat ako ng ahas! Tulungan mo ako!
Halika, dadalhin kita sa ospital.
Kuya!
O ano? Nasaan na yung mga kaibigan mo tinutulungan mo noon? Tinakbuhan ka?